Char!
Hello mga KabaBryan, this is Bryan and you are watching again yung hair ko. <laughs> Ayan, my short vlog. For our today's short episode, ayan, we're now here sa Lovrijenac Fortress. Tanaw na tanaw natin ng Lovrijenac Fortress, guys. And today is Sunday. Yeah. July 20, 2025. And tayo po ay may another content na naman with Kabayan. Syempre, as usual, ang goal natin sa channel ay pagkakitaan ang mga kabayan dito sa Dubrovnik. And thank you sa mga kabayan na willing magpagamit. Yan, di ba? So, wala pa tayong commission, wala pang talent fee. Huwag kayong mag-alala. Magkakaroon kayo yan. <laughs> Ayan. So, anyways, guys, ang topic natin for today ay pag-uusapan natin ang, as usual naman na napanood nyo sa contents ko, experience sa mga kabayan, paano sila nakapunta dito sa Dubrovnik, Croatia. So, short vlog lang naman to. I-share namin sa inyo kung ano yung mga naging experience sila sa agency sa Pilipinas. Since galing sila ng Pilipinas, guys, at the same time, ang kanilang life experience so far bilang OFW dito sa Croatia. So that will be our topic for today. But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, thank you so much for in advance. Please help me to reach ang Gnet 12,000 subscribers. Diyos ko, tostado na naman tayo dito this summer. Ayan, so hindi ko na kaya patagalin, guys, dahil nasusunog na ako. Ayan, samahan niyo ako i-meet ang ating mga kabayan dito sa ating content for today. Okay, ayan. So, tanaw natin, guys, ang Adriatic Sea, ang Lovrijenac Fortress, and we're now here sa Gradac Park kung saan natin gagawin ang ating short content for today. At kasama na po natin ang ating mga magigiting na OFW ngayon dito sa Dubrovnik. Ayan, so they will share with you guys sa atin ang kanilang mga pinagdaanan bago sila nakapunta at ang kanilang nagiging experience so far dito sa Dubrovnik, Croatia. Mga kuya, salamat po sa pagpapaunlak at salamat at nagkaroon tayo ng time. Silang dalawa, guys, ay galing ng Pilipinas.
Yes.
Yan. Kuya, di ka ganyan magsalita kanina. Ang ingay mo kanina.
Maingay ba ako?
Oo, ganyan. So, Ayan.
Ulitin natin.
Meron tayong ilang katanungan lang po na inihanda for them and I will let them share na yung kanilang experience para sa mga aspiring applicants natin na gustong makapunta rito. Ayan, since si Kuya ay recently lang kayo dumating, di ba? Ilang months na dumating dito?
Ano ko, almost 4 months na ako.
4 months. Ikaw, Kuya?
Almost 3 months.
Ayan, so alam ko na marami sa inyo ang naku-curious ngayon pagdating sa mga usaping requirements sa Pilipinas. Alam ko na may mga update requirements sa mga agency sa Pilipinas. So, tamang-tama ang pagkakataon, guys, na ma-share natin yung latest updates patungkol sa pag-a-apply dito sa Croatia. So, kuya, mga kuya, ayan, I just want you to share. I will give you the mic.
Pakishare po sa amin ang experience ninyo. Siyempre, pakilala muna kayo sa amin. Oo. Saan kayo galing sa atin, saan kayo sa Pilipinas, anong agency ninyo, ano yung mga requirements na inihanda ninyo bago kayo makaalis ng Pilipinas papunta rito sa Croatia.
Okay.
Okay, so kayo na po bahala mag-explain. Go!
Ako pala si Nicolas. Nicolas.
<laughs> Sana all! Ayan, go.
Premier Global pala yung agency ko sa Pilipinas. Actually, na-search ko siya nung ano. Sa Work Abroad kasi ako nag-a-apply. Sa Work Abroad, tapos doon ako nagsisend ng mga resume ko. Kasi ano ako eh, dati na ako OFW sa Saudi before. Pero nung sabi ko parang gusto kong magbago ng ano, ng destination, tsaka magbago ng trabaho, tsaka ng life, ano,
Experience. Bago ano naman, bago landas naman, kumbaga, gano'n.
experience, oo, ganun. So naisipan ko parang sabi ko parang gusto kong mag-Europe.
Aha.
Sabi ko, pero ayun nga nag-send ako ng resume ko sa ano, sa Work Abroad kasi doon talaga ako nagpapasa ng resume. Kasi kapag nag door to door ka parang medyo alanganin. Tapos yun, natawagan ako ng PGR. Niline up ako ng PGR na
Anong work po in-applyan niyo dito?
niline up ako bilang ano, store attendant. Store attendant, pero ang pagkakaalam ko ano eh, parang sa supermarket ganun. Tapos yun na nga, oh, niline up ako dun sa store attendant, tapos mga after a month, I think after a month, tinawagan ako sa agency for initial interview.
Initial interview.
Doon nga, tapos yun, niline up uli ako for final interview sa ano nga, sa aming employer. O tapos yun, eventually, nung employer interview na, sinerte, <laughs> ayan, nilambing-lambing ko lang yung employer, tapos yun, na-select ako.
Pero yung position po na in-apply niyo doon is store attendant supposed to be to supermarket. Paano po kayo napunta ngayon sa kung anong work niyo ngayon? Kasi hindi kayo sa work sa supermarket nag-work ngayon.
Oh, actually yung ano ko, yung qualification ko, ang experience ko before sa Saudi Arabia, ano siya eh. Same size student na ano, store attendant ganun. Cashier. Cashier, merchandiser, all around parang ganun din, katulad sa ano. Eh kaya lang niline up nga ako nung ano, nung agency sa ano, sa store attendant na hindi ko pa siguradong sa bakery nga. O, tapos basta inano ko na lang din yung application kasi syempre sayang din naman. Chance ko na rin na makapunta dito sa Europe.
Paris.
So green up ko na rin yung opportunity na yon. Tapos yun, nag-continue na yung process, tuloy-tuloy na yung process.
Tuloy-tuloy na. Okay.
Tapos nung na-select na ng ano ng employer, pinag ano na kami ng mga
Requirement.
requirements.
Bye, madam.
Yung mga requirements na ano na tayo ng mga requirements.
Ano yung mga requirements po sa
O syempre, number one requirements natin, passport.
Dapat ano siya, 6 months pataas, ganon, hindi siya expire. Passport, NBI apostille,
School credentials po. Ano yung mga niready niyo school credentials?
school credentials, ano lang yung pinasa ko eh sa akin eh. High school graduate lang ako eh. So pinasa ko yung ano, yung secondary diploma ko. Tapos yung ano pa bang tawag dun? Yung ano sa work? Certificate?
NBI apostille.
Certificate of employment.
COE. Aha, okay.
Tapos NBI apostille.
NBI apostille. So far, yun lang.
Ayun yun lang yung pinasa ko nun sa ano.
And then, nag-medical na kayo.
Tapos tinawagan ng agency mga after, hindi ko na matandaan kung ilang weeks eh.
Basta ganun, natawagan kayo ng agency.
Basta tatawagan ka for medical. Ang medical pala is dalawang beses. Merong phase 1, may phase 2. Tapos after ng medical,
Yan, waiting na lang kayo ng working permit.
waiting ng working permit. Pero yung waiting time ng working permit namin is about 3 months yata yun sa atin or parang ganun.
Oo.
Hindi ko na masyado.
Sa'yo.
Hindi ko na ma-remember eh. Pero ano, ang process talaga nung ano, papunta rito is almost 8 months.
Yun yung timeline na binigay ng agency. 8 months.
Lahat na yon, lahat na ng waiting ano, ng papers or whatever na ano.
Okay. Okay, sa mga hindi po kasi nakakaalam guys, ang work po nila ngayon dito ay salesman sa bakery naman.
Yes.
Oh, store attendant.
Store attendant.
Something like that.
Okay ba yun? Salesman tsaka store attendant. Eh, anyway, sa'yo, basta sa bakery sila nagwo-work ngayon.
Basta store attendant.
So, okay, ayan guys. So, ayun, sa experience, kasi same sila ng agency sa Pilipinas. Okay, Premier Global ang agency. Maswerte sila kasi hindi kayo umabot ng 8 to 9 months na waiting. So, di ba, siguro ipinush talaga.
Yes. And also yung bagong requirements.
Oo, dalawa. And sa next natin guys, ikakwento naman sa inyo ni Kuya yung naging experience niya throughout the process sa agency, pagdating sa mga medical, placement fee, ayan, marami na mga nag-message, umaabot po ba talaga ng 150,000 ang mga ginagastos from the Philippines to Croatia? Okay, so, ayan kuya, pakilala ka naman sa amin. So, ano po yung mic? <laughs>
Hello everyone. This is Idol Vince sa TikTok and Facebook. So why I came here and how? Unexpected siya actually. It was started nung pag-uwi ko from Taiwan. Nag-tour ako sa Taiwan. Then, nakita ko sa Facebook page na merong store attendant, cashier pala siya nung una. Sabi ko, parang bago sa akin na abroad, Europe, may applyan na ganito. So,
Ano po ba yung work niya before sa Pilipinas?
I was a call center agent for almost <laughs> 7 years.
Tissue, kasi dumudugo yung ilong.
<laughs> For almost 7 years. So you might be asking why.
Bakit ako nandito?
Tama, kasi if I'm not mistaken, malaki ang mga bigayan sa call center sa atin. Ano po yung nag-udyok sa inyo? Bakit kayo nag-apply papuntang Croatia in a different field naman this time?
Yeah, that's a good question. So, I'm just trying to get out of my comfort zone. <laughs> Yun, sa feeling ko lang naman na parang gusto ko na rin maging independent somehow.
Oh, issue!
<laughs>
Independent! <laughs> Go, kuya, go.
So going back, nung nakita ko yung post nila sa Facebook, so nag-fill up ako, then around August, naka-receive ako ng email for initial interview. Hindi naman siya totally initial interview, parang vinalidate lang yung documents ko. So meron akong passport, yun, tsaka resume. So yun lang muna yung mga pinasa ko. Then, nung sabi, pumunta ako ng final interview for actually, tatlong company siya. So isang supermarket, tapos restaurant, at saka etong bakery. So inano ko sa bakery muna, then luckily natanggap.
At good thing, tinanggap mo rin.
Yes.
Oo.
So nung natanggap ako, before pala no, nung natanggap ako sa initial interview, pinakuha na nila ako ng apostille.
Okay.
So napaka-smooth naman ng process. So feeling ko siguro para sa akin, siguro para sa akin talaga to. Kasi napaka-smooth ng process. By first week ng September, nagkaroon ako ng apostille agad ng NBI. Then until pa mag-sign ng job contract, tapos yun.
Okay, so to make the story short somehow, kuya, kasi si kuya, sa mga di po nakakaalam, masugid din na commentor sa live natin si Kuya Alvin.
Yes.
Hindi ko kasi ma-recall, kuya, kung naabutan mo ba yung NC2 requirement sa Pilipinas?
Muntik na.
Muntik. Bakit daw po inire-require yung NC2?
Yun na daw ang requirements ng Croatia.
Agency or ng employer, Croatia?
Croatia daw. Pero yun nga, luckily hindi ko naabutan. Tapos yung mga, sad to say, sa mga iba naming kabatch na nasa Pilipinas pa,
Ni-require na sa kanila. Pero guys, wag natin masamain ha.
ni-require and worst yung iba, na-cancel yung application.
Application. Ay, wag natin sila pag-usapan na, oo.
Yeah. <laughs>
So, yun lang talaga, may mga times talaga na magkakaroon ng changes when it comes sa requirements na we have to follow, diba? Sabi ko nga, if you are really desperate na makapunta, may pagkakataon ka pang mag-provide ng mga requirements, diba? Gawin ninyo. Ang mahalaga, makaalis kayo, makapunta kayo doon sa bansang gusto niyo puntahan.
Yes.
Ganun talaga siguro ang buhay, may nagbabago, walang permanent, di ba?
Yes.
Temporary, may mga kailangan tayong gawin, pero we have to follow kung talagang gusto ninyong gawin. Okay, so again, huwag nating masamain kung may mga additional requirements sa mga agencies dahil, di ba, at least pag dumating kayo dito, meron kayo mga experience talaga na kaya nyo patunayan sa mga employers nyo na, no, may experience ako sa posisyon na in-applyan ko dito. Okay? Now, kuya, ang tanong ko sa iyo, magkano po yung ginastos po ninyo sa agency? Bigyan nyo lang kami ng estimated amount.
Kung sa agency, 50, 80, parang 80. Pero kung less than 100K.
Less than 100K. Okay.
Pero kung personal kasi nagche-check-in ako sa hotel since call center ako noon.
Oo.
So, pag may biglaang interview or requirements na ipapapasa, magche-check-in ako. So, yun.
Saan ka ba sa atin?
Sa Tanza ako, then ang trabaho ko is BGC. So, ang hirap magpabalik-balik.
No, anyways, like BGC, sumasahod ng 50,000 per month yan. 70,000 sa mga taga BGC, di ba?
Yata.
Yata.
Di ba?
<laughs>
Pero ako nagastos ko is ano, 80K kasama na ang ano.
Upo ka dito. Ayan. 80K sa'yo.
Nagastos 80K kasama na ang pocket money.
Oh!
Oo.
Magkano pocket money mo?
Kasi ano lang ako nakatira eh, sa Quezon City lang ako, uwian lang ako.
Doon lang din. Malapit lang. Okay, so may pinag-uusapan kasi kami dito. Oo. So, pagdating sa medical, alam ko na ang dami sa inyong somehow nabibigatan sa bulsa. Parang natatakot, baka ma-expire na yung medical, wala pang working permit, diba?
Oo, wala.
So, since sila ay naka-experience ng phase 1, phase 2, which is hindi ko talaga alam kasi hindi naman ako galing sa Pilipinas, diba? Galing ka sa United States. <laughs> BGC kasi ito, kuya. Oh, Englishero, oo, ganyan. So, kuya, paki-explain sa amin paano yung pinaka-summary na ginawa ninyo sa medical.
Yan na.
Bakit may phase 1, may phase 2 sa medical sa atin sa Pilipinas?
Correct me if I'm wrong lang sa iba na nakaalam. Pero ito kasi ang pagkakaalala ko, if you're still waiting sa working permit, within that processing time ng phase 1 ng within 90 days, if you haven't have your working permit or visa within that time, so let's say expire na siya yung 90 days, doon ka mag-undergo ng another medical, which is phase 2.
Pero karamihan sa inyo ay nag-undergo ng phase 2.
Yes.
Okay. Again, guys, changes, requirements, and ang alam ko, hindi lang naman isang agency nagpapa-phase 1 and phase 2 sa medical.
Dalawa talaga yung medical.
Yes. So, I always advise you, if you are planning to apply here, number one requirement is that you are financially ready. Kasi lalo ng mga biglaan na ganito, di ba? So, kailangan nyo maglabas. Magkano po yung ginastos ninyo sa medical?
Almost one, hindi, no, no, no.
200, naloka ako, 200.
Hindi.
No, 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 sorry, sa medical, phase 155.
Phase 1 yata.
Okay.
Oo.
Phase 2?
3,300.
And phase 3, char, wala na. Oo, gana. Palipad na kayo din dito. Oo, wala na.
Then, nakadepende pa yun kung magre-repeat x-ray ka.
Pag may mga findings sa clinic.
Oo.
Okay. So, kayo naman, wala na kayong uni ulit na medical sa atin.
May dagdag.
Wala na.
Wala.
Ako meron. Nag-repeat x-ray ako, so parang 350 yata yung binayaran ko.
Pero so far okay naman yun.
Okay, healthy tayong lahat dito. Okay, magkalala.
Yes, good health pa naman ako up to these days.
Yeah. <laughs>
<laughs> Ayun, experience ko bilang store attendant. Ano ko lang muna yung experience ko before ah. Medyo malayo eh sa na-experience ko dito sa Croatia. Kasi before sa supermarket talaga ako, cashier, ganun, cashier, cashier. So dito naman, store attendant ako. Pero ano ako eh, ang pinaka-trabaho ko dito is, anong tawag na?
Prepare ng mga tinapay. Nagkakaharing ba kayo dito?
Sandwich maker.
Sandwich maker.
Pero store attendant ang ano namin, ang title nung description ng work namin.
Description.
Pero ano ko, sandwich maker. So medyo malayo dun sa ano. Pero nung natutunan ko naman kasi swerte ko nga kasi nga ang nagturo sa akin nung trabaho na yun is Pilipino din. Kaya mabilis ko lang natutunan yung maging sandwich maker.
Ilang sandwich pa yung ginagawa ninyo?
Ano siya, 8 ano, 8 deep ano, oh, 8 type siya pero ano siya, every shift ko kasi night ako karamihan night.
Category siya, 8 types?
Ang ginagawa kong sandwich is 400 to 500 pieces.
Really? Oh my God.
<laughs> Oo. Pero within 3 months or tama ba?
Ay, kliyente namin itong mga to. Di ba kumukuha tayo ng tinapay sa kanila? Kaya iba yung lasa nung ano, tinapay na ay, sabi ko, kuya, kuya, sa gumawa ng tinapay na to.
Baka doon galing yun. <laughs> <laughs> Hindi, yun nga. Pero natutuwa ako kasi napakalayo ng experience ko before sa sandwich maker ngayon. Pero within 3 months, natutunan ko na siya na perfect ko. Hindi naman perfect. Kumbaga 99.9 na <laughs> ano.
Gusto ko gumagawa siya ng pizza, no? Gumagano-gano na siya sa pizza.
Ayun, kahit pa paano nagkaroon ako ng panibagong ano, panibagong skills, panibagong opportunity na ano, na trabaho, ganon.
Yung naghahasa siya ng harina, gano'n.
Yan din ang kinaganda rin ng trabaho dito. Hindi nag-enjoy naman ako, hindi naman ako nahirapan kasi puro Pilipino naman kasi kasama namin sa work eh.
So, nag-enjoy ka naman sa ginagawa mo. Tama.
Kaya hindi ako na pero okay lang din naman yung mga lokal dito kasi madali lang din naman pakisamahan yung mga lokal dito eh. Basta maging mabuting ano ka lang naman eh. Mabuting kasama.
How about, kuya, sa interactions mo with your colleagues, lalo sa mga lokal? Kamusta po sila sa'yo?
Ayun. Nag-ano na lang kami. <laughs> Kasi 3 months pa lang ako dito. Hindi ako masyadong marunong mag ano, salita ng language nila.
Salita ng lingwa. Okay.
Pero nakaano naman kami sa group sa Viber. Ta-translate na lang doon kung ano yung utos ng amo mo.
Okay.
<laughs> Ganun lang.
Yeah, waiting nyo kasi wala man tayo. We are trying our best naman.
Oo.
Pero somehow, appreciate din natin yung mga lokal na gumagawa rin ng paraan para magkaintindihan tayo. Hindi lang tayo yung lagi, di ba?
Oo. Pero at least kahit papaano naman, everyday may natututunan naman akong isang salita, isang ano, parang da, ne, ganun, oo.
Oo. Oo. Lalo na pag tumagal-tagal ka na, matututo ka.
3 months pa lang naman, bago pa lang. Siguro mga 3 years, pwede na.
Di na ka. 4 months, kayang-kaya mo na magsalita ng lingwa direkta, wala mo ng translation dyan.
<laughs>
Okay, so ayan, kay kuya naman tayo pupunta. Kuya, ang tanong ko sa'yo, best time for happiness. Siya! Eme. <laughs> Ayan, so since kanina sabi ko nga, tinanong ko si Kuya, kamusta yung experience niya sa trabaho? Ikaw naman Kuya, kamusta po so far since ilang buwan ka na po dito ulit? 3 months?
Sa Croatia, almost 3 months.
Oo. Ayan.
Then sa work, magto 2 weeks pa lang.
Ayan, since dito ka na sa Dubrovnik, kamusta ka po bilang isang OFW sa trabaho at sa labas po ng trabaho?
Mhm. For one word, amazed. Kasi <laughs> from call center agent, tapos biglang parang naging kargador. Sandwich maker din ako. So, it's not like na sandwich maker ka. So, marami ka ring binubuhat. Tapos, yeah. <laughs> Tapos, ibang-iba siya sa dati kong trabaho. Also, you might be asking, paano ko natanggap? Related din naman siya sa dati kong work, which is Jollibee. Naging crew trainer ako before, way back 2015 for almost 4 years sa Jollibee. So, nagamit ko siya, inipon ko yung COE ko, kaya yun, natanggap. And regarding sa, going back sa question, happy naman ako.
Miss Universe talaga.
<laughs> Happy naman ako sa work ko. Then, marami akong natutunan, especially magsaing at magluto by my own, na hindi ko ginagawa sa Pilipinas before.
Baka mamaya nagluluto ka na ng kain ng tanghalian sa store niyo, ha?
<laughs> Na, yun.
Oo. Pero somehow ba, ano yung pinaka most challenging na na-experience mo so far bilang isang OFW dito? Kahit sa labas ng trabaho o within the job?
Yung hagdan. <laughs> Yung hagdan talaga.
Tignan nyo naman guys yung lugar dito.
<laughs> Nakikita nyo yung mga bahay na yan. <laughs> Doon ako sa tuktok, hinahagdan ko lang siya.
Ka talaga, di ba? Gagawa ako ng vlog paano pumasok din. Diyos ko, parang ganyan din talaga dinadaanan.
So, yun. So far, yung trabaho naman, yung language, numbers pa lang yung napag-aralan ko eh.
How about the language, kuya? Kamusta po yung language?
Then, yung ibang words, yung mga basic,
So, paano po kayo makipag-communicate din sa mga lokal?
through Viber. Then English as well.
Ay, taray. Ako nung una dito, para ako na doxology.
Mm.
Gumaganon-ganon ako.
Sign language.
<laughs> Yeah, yun din pala, na, napaka-importante na maiintindihan mo rin yung sign language nila kasi by that, ano eh, maiintindihan mo eh.
Oo, through body language talaga. <laughs>
Pag gaganyan-ganyan sila.
Oo, kailangan matalino ka rin minsan mag-analyze ng body language ng mga lokal.
Mhm.
Pero ang mahalaga di ba na nakaka-survive naman tayo.
Yes.
Tama.
Tsaka nakakaraos after a very long tiring day.
Oh. Tsaka Pilipino tayo. Pilipino tayo.
Tama, di ba? So,
Pilipino tayo. Kayang-kaya natin maski saan tayo dalhin.
ayan na, paiyak na siya kuya.
Yeah, Croatian language is not our, ano kasi, mother.
Oo. <laughs> Ilang hours po pala yung duty niyo per day?
7 hours.
7 hours. Ilang araw po ang day off?
One.
Isa.
Isa.
May OT.
Ooh, okay. Okay na rin 7 days per day.
Yeah.
7 hours per day. Tapos 1 day off. Anyways, kuya, so ayaw ko mapahabain ng vlog na to. Oo. Ikaw, kuya, ito unahin muna kita. Ano po yung gusto... Nakapak na ako. <laughs> Wait, sorry. <laughs> Ano po yung gusto nyong maipayo sa mga kabayan natin? As lalo ko mas yata, panghuling part ng vlog na to, doon sa mga gusto mag-apply na ito na naman tayo, kanina nag-live ako eh. Takot ako sila mag-apply dahil wala silang experience, paso na sa age limit. Ano yung gusto mong i-advise sa kanila?
Sa mga aspiring OFW dyan, yung mga first time or mga OFW na before, kung gusto nyo makapunta talaga dito sa Europe, talagang kumpletuhin nyo lang yung mga requirements nyo. Tapos kung sa age limit naman, i-try nyo pa rin mag-apply. Why not? Malay mo, swertehin ka, maselect ka ng employer. Just try and try until you succeed. Ganon.
Bagong motto yun ah. First time ko marinig yung motto na yun.
<laughs> Hindi, yun na nga. Basta pag may pangarap ka talaga, sundan mo yung pangarap mo. Huwag puro ano lang, puro pangarap. Kailangan, Huwag puro salita.
Wag puro salita lang.
Kailangan bigyan mo ng gawa para matupad mo yung pangarap mo.
Gawa. Ate, isang case pa nga dyan.
Alak na.
<laughs>
<laughs>
Ayan, thank you kuya. Ikaw naman Kuya Vince, since ito na guys, ang tagal namin pinangarap to. <laughs> Oo, finally nakita tayo na nice to meet you again.
Yeah.
Ayan.
Nice to meet you too.
Ano yung pinaka nagustuhan mo dito sa Dubrovnik?
Again?
And ano yung gusto mo ring maipayo sa mga aspiring applicants na gustong pumunta? Kahit pa ang dami-dami nagsasabing mga Pinoy na ang baba-baba ng sahod dito, seasonal ang mga trabaho dito. Paano mo sila mae-encourage na ikaw na, nandito ka na ngayon sa Croatia?
So, kung gusto mo talagang lumabas sa comfort zone mo, this is the best place.
Tama, comfort zone, yes.
This is the best place para malaman mo kung suit ba sa'yo yung pagiging independent. Just like me, as a first timer, as an OFW, I think this is best for me. Then, siguro yung masasabi ko, believe and manifest. So, all,
Manifestation is real. I believe in manifestation.
yeah. Nung umpisa pa lang, parang naniwala na ako sa sarili ko na siguro time ko na to para mag-abroad.
Napa-English na rin ako.
Then, luckily, napaka-smooth ng flow.
Yes.
Siguro swerte lang din ako. Siguro, masyado na ako nag-manifest and ang outcome naman is very positive.
Ganun pala dapat. Kailangan sobrahan yung manifestation.
Yeah.
You're destined to come here.
Yeah.
Yeah, I believe you're destined to come here.
Yun lang.
English na talaga ako. Na-amaze na ako.
Na-English din ako. <laughs>
Magaling ako.
<laughs>
Ayan.
Thank you for this opportunity, by the way.
So, bali parang ang... Thank you, okay, thank you. Parang ang Isa sa <laughs> highlight ng content na to guys is lumabas ka ng comfort zone mo. Walang mawawala kung mag-manifest ka. But at the same time, you have to exert an efforts sa mga bagay na gusto mo makuha mo.
Tama.
Hindi naman siya eventually is isang, ay gusto ko ganito, ganyan. Pero kung wala kayo ginagawa, di ba? Lalo na kayo, natatakot kayo sumagal mag-apply dahil wala kayong experience, paano nyo malalaman? Dalawa lang yan. Is either you try or magsisi kayo na yung sinubukan. Yun lang naman yun. So again, thank you mga kuya sa time. Yeah.
You're welcome.
Actually, ilang beses na kami nakita ng mga kulas.
Oo.
Unang kita namin, kuya, yung chika-chika.
Hindi, una ko nakita sa ano, doon sa basurahan.
Nagtapon pa ako ng basura.
Sa basurahan. Doon ko sa ano, Brian, ay hindi.
Lagi na lang.
Pumunta ako doon sa may supermarket. Nag-ano siya ka. Tapos pumasok ako. Brian, siyempre busy, hindi niya ako masyadong pansin. Lumabas ako. Tapos nandun ako sa bus station, nagtapon ng basura. Brian! Ah, ikaw pala yan, Brian. <laughs>
Eh, kaya na ako, kayo, kuya! <laughs> Sa lahat na lang na makikita niyo ako sa store, nagtatapon ako ng basura. Hindi nakakaganda yon, oo. Pero yun nga, I'm happy na finally you're here, kuya. Ikaw din, Kuya Vince. Lalo na si Kuya Vince, kuya. Diyos ko, kulang na lang talaga pumasok na siya sa live ko. Lumabas na sa screen ng cellphone ko. Nandito na ako sa Croatia. Ayan, di ba? So, pag time talaga na binigay na ni Lord yung tamang pagkakataon sa atin, ito na.
Ah, tama.
Yung tama yung sabi ni Kuya, you are destined to, we are all destined to be here. And kung ano man po yung magiging plano pa ninyo right after the season. But I am assuming naman na tuloy-tuloy ang trabaho nyo dito. Yes, di ba? Since open naman yearly ang bakery. Pero if you have another plans after ng contract, kung ano man yan, ayan, isama nyo ako, di ba? Char! Eme. <laughs> Good luck.
Sure.
Good luck.
Dubrovnik lang din eh. <laughs>
Dubrovnik, tama, go! Maganda sa Dubrovnik. Napaka-peaceful ang Dubrovnik. Tingnan nyo naman, guys. Ayan na yung bangka, oh, di ba? Di ba?
Ayun na yung ano, Pirates of the Caribbean.
Super duper ganda. Yeah. Titanic char. Ang ganda-ganda niya. Anyways, ayan. So, I hope na nagkaroon po kayo ng somehow another inspiration na naman ng kwento ng mga kabayan natin sa ating channel. And again, thank you so much sa pagsama sa ating short vlog for today. If you have any more questions or suggestions, i-comment nyo lang. Malay nyo, yan ang ating maging next content sa ating channel. Kuya Mangkulas, thank you so much.
You're welcome.
Idol Vince, thank you so much.
You are very much welcome.
Palaban talaga sa English to. Naiimot na ako.
Sa akin limited eh. Sa kanya
Oo, uli mo. Kahit ako rin, ako, loading pa nga lang ako eh.
unlimited.
Ito, ako, Diyos ko, nag-loading pa rin ako. Ayan, thank you so much, guys. And again, guys, please help me to reach 12,000 subscribers. And please don't skip ads. Maraming, maraming, maraming salamat po sa inyong dalawa, sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa channel natin. Thank you so much. So again, that's all for today, guys. Happy weekend and see you soon po here in Croatia.
Bye. Bye.
Ciao! Ayan. Ayun, yun lang talaga.
Anong magagawa? Laging natutulala. Sinong Lumalapit ka, kung lumalapit ka, ako'y natutuwa kahit di.